Oras na lang ang hinihintay. Yan ang gustong ipaniwala ng Russia sa mundo, lalo na sa Ukraine, tungkol sa pagbagsak ng Pokrovsk. Kinukubkob na ang lungsod, sigaw ng propaganda ng Russia. Dapat nang sumuko ang mga sundalo ng Ukraine, kung hindi ay masusunog sila kasama ng lungsod na kanilang ipinagtatanggol. Hindi maikakaila na hindi maganda ang sitwasyon sa Pokrovsk para sa Ukraine. Pero hindi ibig sabihin na tiyak nang babagsak ang lungsod. Hindi bibigay ang Pokrovsk dahil pinatigil ng Ukraine ang propaganda ng Kremlin na nagsasabing napalibutan na ang mahalagang lungsod ng Donetsk. Hindi mo malalaman yon kung ang narinig mo lang ay mga ulat sa pag-usad ng Russia sa Pokrovsk kamakailan. Malakas ang propaganda, kaya ilang pangunahing media tulad ng The Guardian ay nag-uulat na malapit nang bumagsak ang lungsod. Noong Nobyembre 5, iniulat nilang pinahihigpitan ng puwersa ng Russia ang kontrol sa Pokrovsk habang tuloy ang labanan sa lungsod. Binanggit ng The Guardian na may iba't ibang ulat sa Pokrovsk. Tatalakayin natin mamaya ang bersyon ng Ukraine. Gayunpaman, tila sinasabi rin nito na may kalamangan ang Russia. Sa mga nakaraang linggo, biglang tumindi ang mga pag-atake ng mga puwersa ng Russia. Noong una, umaasa sila sa maliliit na grupong sundalong umaatake bago magtipon ng sapat na tropa para sa mas malaking opensiba sa lungsod, ayon sa ulat. Ayon sa Ukrainian Deep State Open Source Initiative, mas malalim nang nakapasok ang puwersa ng Russia sa Pokrovsk at paligid nito base sa kanilang pagsubaybay. Hindi pa natatapos ang pagsulong dahil kulay abo pa rin ang mga lugar sa mapa ng Deep State na nagpapakita ng tuloy-tuloy na labanan. Gayunpaman, malala pa rin ang kalagayan ng Ukraine at naniniwala ang Russia na malapit na nilang makuha ang Pokrovsk. O kung hindi, nais ng Ukraine isipin na kaya nitong pilitin ang pagbagsak ng lungsod. Noong Nobyembre 5, iniulat ng Reuters na binalaan ng Russia ang mga sundalong Ukrainian sa Pokrovsk at Kupiansk. Kailangan na nilang sumuko ngayon dahil wala na silang pag-asang mabuhay kung hindi. Iniulat din ito ng NBC at may dagdag pa silang impormasyon. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Russia, naipit na ang puwersa ng Ukraine sa dalawang lungsod. Hindi na nila mapipigilan ang paglusob ng tropa ng Russia. Pati ilang sundalong Ukrainian ay nagsasabing malala na ang sitwasyon. Isa sa mga sundalo ay si Sergeant Liana Kononchuk mula sa unit militar ng Ukraine sa Pokrovsk. Ayon sa NBC, mahirap ang sitwasyon. Sinusubukan naming kontrolin ito, pero sa kasamaang palad, lalo lang itong lumalala nitong mga nakaraang araw. Ayon kay Kononchuk, imbes na malawakang atake, dahan-dahang estratehiya ang gamit ng Russia. Wala pang permanenteng depensa ngayon. Ayon sa kanya sa NBC, dahan-dahang sumusulong ang kalaban ng isa hanggang tatlong unit pahilaga para pahinain ang frontline. Kumakalat ang balitang napalilibutan na ng mga puwersa ng Ukraine ang Pokrovsk. Sa wakas, Nagawa na ng Russia ang paglikha ng pagkubkob na sinusubukan nilang gawin simula pa noong Mayo. Maaaring nabigo ang mga puwersa ni Vladimir Putin na sakupin ang Pokrovsk noong tag-init gaya ng orihinal na plano ni Putin. Sa pagkubkob sa lungsod, malapit nang bumagsak ang Pokrovsk. Kung tama ang Russia, pwedeng bumagsak ang Pokrovsk bago magpasko, pero dito nagkakaproblema. Maaaring hindi nagsasabi ng totoo ang Russia. Ilang linggo na nilang sinasabing nakubkob na nila ang Pokrovsk. Pero maraming boses mula sa Ukraine ang tumatanggi sa sinasabing sitwasyon na ito. Ayon sa Ukraine, propaganda lang ito ng Russia. Sabi ng mga boses, hindi ligtas ang Pokrovsk, pero hindi rin kasing lala ng sinasabi ng Russia. Isa ang Kiev Independent sa unang tumutol sa pahayag ng Russia ukol sa pagkubkob. Noong Oktubre 29, sinabi nito na ayon sa mga ulat ng mga komandante ng Ukraine at bukas na datos, hindi totoo ang pahayag ni Putin tungkol sa ganap na pagkukubkob. Walang duda, mabilis lumala ang sitwasyon para sa mga nagtatanggol. Ayon sa outlet, naitayo ng Russia ang watawat nila sa kanlurang labas ng Pokrovsk. Ngunit ito ay mas para kontrolin ang impormasyon kaysa ipakita ang dominasyon sa Ukraine. Nagpadala ang Russia ng isang maliit na grupo para itanim ang watawat. Kumuha ng mga larawan at umalis agad bago dumating ang mga drone ng Ukraine. Hindi iyon matatawag na pag-ikot o pagpalibot at hindi rin ibig sabihin na walang paglusob sa Pokrovsk. Ayon sa outlet, nangyayari talaga ang mga iyon. Gayunpaman, ang mga puwersang Ruso na pumapasok sa lungsod ay kakaunti lamang at pumapasok sila sa Pokrovsk sa pamamagitan ng palihim na paglusot imbes na harapang pag-atake. Sa Facebook, ipinaliwanag ni Oleksandr Syrskyi, punong komandante ng sandatahang lakas ng Ukraine, ang tunay na anyo ng pag-atake ng Russia sa Pokrovsk. Sabi ni Syrskyi, hindi tugma sa realidad ang mga sinabi ni Putin tungkol sa Pokrovsk at Kupiansk. Kasabay nito, sa Pokrovsk, ang mga kalabang infantry na umiiwas sa sagupaan ay nagtitipon sa mga urbanong lugar, nagpapalit ng tirahan, kaya't ang pangunahing gawain ay matukoy at wasakin sila. May ulat na imbis makipaglaban sa Pokrovsk, nagtatago ang Russia kasama ang tropa nito. Binibigyan si Putin ng maliliit na tagumpay sa propaganda habang hinihintay ang Ukraine. Pero paano naman ang binanggit ni Kononchuk tungkol sa mga kahirapang kinakaharap ng Ukraine? Hindi siya nagkakamali, pero sabi ng ibang sundalong Ukrainian, hindi ibig sabihin ng estratehiya ng Russia na tuluyang napalibutan ang Pokrovsk. Sa panayam ng transcript of Stenographic Notes noong Nobyembre 3, ipinaliwanag ni Sonic, isang sundalo, ang sitwasyon mula sa kanilang pananaw. Si Sonic ay drone operator sa Dovbush Hornet Strike Unmanned Aerial Vehicle Unit at sinabi nila sa transcript of Stenographic Notes, walang ganap na pag-iikot, hindi sa Myrnohrad o sa Pokrovsk.
Sa kasamaang palad, patuloy pa rin ang labanan sa parehong lugar. Nandyan na ang kalaban at pumapasok na ng mas malalaking grupo. Hindi pa rin perpekto ang sitwasyon ng Ukraine sa Pokrovsk. Sabi ni Putin at ng kanyang grupo na may pag-iikot. Pero ayon sa Ukraine, wala naman talaga. Nagpatuloy si Sonic na binanggit na ang Russia ay hindi na basta-basta itinatapon ang kanilang mga infantry na parang mga pambala na lang sa kanyon. Mas matalino na ang bansa sa taktika at ginagamit ang Pokrovsk bilang testing ground ng unti-unting estratehiya. Marami sa mga sundalong ipinapadala ng Russia sa lungsod ay kulang sa kagamitan para maabot ang kontrol na nais ni Putin. Tinatayang 80% sa kanila ay mga karaniwang infantrymen, ayon kay Sonic. Karamihan sa kanila ay walang karanasan sa labanan at nagtatrabaho lang sa mga panandaliang kontrata. Dahil dito, nagiging madaling target ng drone units ng Ukraine ang mga sumasalakay kapag natukoy sila. Ang grupong ito ng infantry ay kinokontrol mula sa labas ng Pokrovsk at may ilang unit ng Russia na marunong lumaban. Kakaunti lang sila ayon kay Sonic, pero mahalaga ito. Hindi napapalibutan ang Pokrovsk. Noong Nobyembre 5, muling tinanggihan ng Ukraine ang pagkubkob sa Pokrovsk. Iniulat ni Barons na nagbigay na rin ng opinyon ang pangkalahatang kawani ng Ukraine sa usapin. Walang pagkubkob sa aming unit at dibisyon. Ayon sa pangkalahatang kawani noong Nobyembre 5, matindi ang paglaban ng Ukraine para ipagtanggol ang mahalagang lungsod laban sa agresyon ng Russia. May mga hakbang para harangin ang kalaban na sumusubok pumasok. Tuloy ang aktibong paglaban sa pagtatangkang magtayo ng posisyon ng kalabang infantry. Gustong palabasin ni Putin na bumabagsak na ang Pokrovsk at guguho ito sa ilang araw. Pero hindi ito totoo. Panganib pa rin sa Pokrovsk, pero walang nangyayaring pagkukulong. Pinabulaanan ng ebidensya ng mga Ukrainian ang propaganda ng Russia. Sabi ng Ukraine, aktibo silang gumagawa ng mga hakbang para pigilan ang puwersa ng Russia. Ano ang mga ito? Binigyang diin ng Newsua na nagtatag ang Ukraine ng Search and Rescue Squad sa loob ng Pokrovsk. Kasama sa operasyon ang 425th Special Operations Command Special Boat Service ng Ukraine. Mga operator mula sa Special Operations Command, Sandatahang Lakas ng Ukraine, National Guard at Military District ng Ministry of Defense. Bukod sa mga pagsisikap sa paghahanap at pagsagip, may ginagawa ang Ukraine na nabanggit natin kanina. Hanapin at wasakin. Target nito ang maliliit na Russian units na sumisingit at epektibo ang pagsisikap ng Ukraine. Ipinapansin ng Newsua na sa loob lamang ng 24 na oras bago ang Nobyembre 5, napatay ng Ukraine ang 26 na sundalong Russian na sugatan pa ang 64 At nawasak ang 58 na kanlungan ng Russian sa at paligid ng Pokrovsk. Palawakin ang pagtingin sa 3 araw. Mas lumaki pa ang pagkalugi ng Russia. Nagtamo ng 249 na kaswalty ang puwersa ni Putin ngayong linggo. 159 dito ay hindi na mababawi. Nawalan ang Russia ng 26 na sasakyan, 7 drone control point, isa tangke, at armored na sasakyan. Mas magaan ang mga numerong ito kaysa dati. Iniiwasan na ng Russia ang direktang pagsalakay na dati nilang ginagawa sa pagsakop sa mga lungsod ng Ukraine. Kapansin-pansin ito dahil malaki ang pagkalugi sa bagong estratehiya ng Russia. Marami ring sundalo sa Pokrovsk ang namamatay. Kung napalibutan ang lungsod gaya ng sabi ni Putin, dapat galing sa lahat ng direksyon ang puwersa ng Russia. Sa ngayon, ibinubuhos na ng Ukraine ang lahat ng mayroon sila para ipagtanggol ang Pokrovsk. Bukod sa pag-aangkop ng kanilang mga operasyon sa loob ng lungsod para tugunan ang mga bagong taktika ng Russia, nagde-deploy din sila ng ilan sa kanilang pinaka-elite na unit upang tumulong sa pagtatanggol ng lungsod. Ayon sa The Guardian, iniulat noong Nobyembre 2 na nasa Pokrovsk na ang espesyal na puwersa ng Ukraine. Noong panahong iyon, sinabi ng The Guardian na humigit kumulang 200 sundalong Ruso ang nakapasok sa Pokrovsk. Yan ang nagpapalinaw sa mga bilang na nabanggit natin kanina. Noong Nobyembre 2 may 200 Ruso sa Pokrovsk at maaaring may mga dumating pang iba sa mga sumunod na araw. Kaya ang 249 na napatay na Ruso mula Nobyembre 2 hanggang 4 ay halos tumutugma. Karamihan sa mga sumalakay ay natatanggal bago pa makapagtatag ng pwesto. Ang parehong ulat mula sa The Guardian ay naglalaman din ng mas maraming pahayag mula kay Syrskyi na nagsasabing ang Pokrovsk ay nasa ilalim ng presyon mula sa isang grupong kalaban. Libo-libo ang kanilang bilang. Hindi napapakinabangan ng Russia ang dami nila. Hindi rin napapalibutan ang Pokrovsk at napananatili ng Ukraine ang logistics nila sa lungsod kahit sa gitna ng patuloy na pag-atake ng Russia. Dahil kasama na ang espesyal na puwersa, mas organisado at epektibo na ang depensa ng Ukraine sa Pokrovsk laban sa unit ng pagsalakay ng Russia at maaring may epekto na ang mga puwersang iyon. Malaking tagumpay ang nakuha ng Ukraine sa laban para sa Pokrovsk kontra sa propaganda ng Russia. Noong Nobyembre 5, iniulat ng Kiev Independent na nasakop ng puwersa ng Ukraine ang gusali ng Pokrovsk City Council at itinaas ang kanilang watawat. Nagsagawa ng operasyon ang ika-425 hiwa-hiwalay na assault regiment ng Ukraine at ipinost ang tagumpay nila sa Telegram. Ibinalik ng Skele Regiment Stormtroopers ang watawat ng Ukraine sa City Council ng Pokrovsk. Nag-upload din ang brigada ng video sa YouTube na nagpapaliwanag ng operasyon at nagpapakita ng pagsugod at pagtataas ng watawat sa gusali. Kagiliw-giliw, ipinapakita rin sa video na hindi lahat ay ayon sa plano sa isinagawang kontra-atake. Tinamaan ng drone ng Russia ang sasakyang militar ng Ukraine, kaya bahagyang nasugatan ang isang sundalong Ukrainian. Pinaliwanag ng commander ng unang assault battalion ng 400 at 25th Separate Assault Regiment na ang sundalong ito ang tumulong matapos ang operasyon. Ayon sa commander na tinawag na Biter, tumanggi siyang magpa-evacuate at sinabi niyang tatapusin niya ang misyon. Naabot niya ang target at itinaas ang watawat. Nagbahagi rin ang Ukraine Informed ng katulad na ulat. Dagdag pa nito, nakapasok na rin sa Pokrovsk ang mga miyembro ng pangunahing direktorato ng intelihensya ng Ukraine at pinapalakas ang mga unit ng Ukrainian na nakaistasyon sa lungsod. Habang nag-uusap tayo, tila naghahanda ang Ukraine sa mas mabigat na labanan. Pero hindi pa ito nangyayari ngayon. Hindi pa napapalibutan ang Pokrovsk, pero maaaring mangyari ito. Sa ngayon, nilalabanan ng Ukraine ang maliliit na grupong Ruso na nagtatago at umaasang makaligtas matapos pumasok sa lungsod. Hindi ito tagumpay ng Russia, kundi paanyaya sa pagkawasak ng Ukraine. May bagong ebidensya na nagsisinungaling ang Russia sa pagkubkob sa Pokrovsk. Iniulat ng Australian Broadcasting Corporation Australia na sinabi ni Pangulong Volodymyr Zelensky noong Nobyembre 3 na may 300 sundalong Ruso sa Pokrovsk. Walang malaking tagumpay ang mga sundalong iyon mula nang pumasok sila sa lungsod. Sa Kupiansk, na gustong paalisin ni Putin ang Ukraine, 60 lang ang sundalo roon. Hindi ito mga puwersang sumasakop ng lungsod, kundi maliliit na grupo ng mga sumisingit. Ginagamit ito ni Putin para ipakita ang dominasyon ng Russia kahit pinapatay ng Ukraine ang mga sundalo sa grupong iyon. Ano ang aral dito? Laging may dalawang panig ang kwento. At mukhang di totoo ang sa Russia. May problema ang Pokrovsk. Ayon kay Syrskyi, libo-libong sundalo ang ipinadala ng Russia para sakupin ang lungsod. Ayon kay Sonic, karamihan sa mga sundalong iyon ay bagong recruit at walang karanasan, na nagpapakita ng kalidad ng puwersang ginagamit ng Russia. Tulad dati, tungkol pa rin ito sa bilang, kahit di ginagamit ang mga iyon. Sa mga harapang atake, pumapasok ang Russian soldiers sa Pokrovsk ng maliliit na grupo at kadalasang namamatay agad. Sa pahayag ng pagkapalibot, sabi ng Russia oo, sabi ng Ukraine hindi. Mahirap tukuyin kung sino ang nagsasabi ng totoo. Ang mga rehiyon sa paligid ng Pokrovsk ay tinutukoy bilang gray zones ng deep state na nagpapakitang hindi pa lubos na kontrolado ng Russia ang mga lugar sa labas ng lungsod. Tuloy pa rin ang labanan sa Pokrovsk. Kung tama si Putin tungkol sa pagkubkob, tiyak gagamitin ng Russia ang kanilang kalamangan sa Pokrovsk. Libo-libong sundalo ang palihim na pinapasok nila sa lungsod na nauwi sa dalawang tanong. Bakit kailangang hawakan ng Ukraine ang Pokrovsk? At magtatagumpay ba ito sa pagpigil sa pinakabagong paglusob ng Russia pagdating sa pangangailangan? Ang Pokrovsk ay isa sa pinakamahalagang lungsod sa rehiyon ng Donetsk na gustong kontrolin ni Putin. Ipinaliwanag ng BBC sa artikulo noong Nobyembre 5 na matagal nang tinutulak ni Putin ang Pokrovsk mula nang bumagsak ang Avdiivka noong Pebrero 2023.
at 24. Mahigit isang taon at kalahati ng sinusubukan ng Russia na sakupin ang Pokrovsk, ngunit palaging nabibigo at ngayon lang sila napapalapit sa posisyon na maaaring magtagumpay. Dapat magpakatatag ang Ukraine dahil ang pagbagsak ng Pokrovsk ay maaaring magdulot ng domino effect. Kapag bumagsak ang Pokrovsk, mahihirapang ipagtanggol ang Myrnohrad at makakapag-focus na ang mga tropang Ruso sa labanan para sa Konstantinivka sa Hilagang Silangan at iba pang fortress belt na lungsod tulad ng Druzhkivka, Kramatorsk at Sloviansk. Ayon sa BBC, mawawalan din ang Ukraine ng mahalagang logistics center na nagsusuplay sa mga sundalo sa fortress belt. Gayunpaman, ang pagkawala ng Pokrovsk ay hindi rin nangangahulugan ng pagtatapos ng depensa ng Ukraine sa Donetsk. Mabigat itong dagok, pero may depensa ang Ukraine sa Donetsk na pwede nilang urungan. Gaya ng Pokrovsk, ito ang magiging rurok ng halos 2 taon ng pagsisikap para sa maliit na teritorial na pakinabang ng Russia. Pagkatapos, haharapin pa ni Putin ang mas matitibay na lungsod na pinalakas ng umatras na tagapagtanggol ng Pokrovsk. Maaaring abutin pa ng taon bago makuha ng Russia ang Donetsk kahit matalo ng Ukraine ang Pokrovsk. Iniulat ng BBC na sinabi rin ng Institute for the Study of War ang parehong bagay dahil iginiit nito na walang kakayahan ang Russia na mabilis na palibutan o pasukin ang linya ng mga kuta. Masama para sa Ukraine ang pagbagsak ng Pokrovsk, pero hindi ibig sabihin tapos na ang digmaan. Hindi pa rin matatapos ang labanan sa Donetsk, lalo na't libo-libong sundalo at kagamitan ang mauubos ng Russia para makuha ang lungsod. May ideya na tayo sa posibleng mangyari kung bumagsak ang Pokrovsk. Pero mangyayari ba ito? Depende kung sino ang tinanong mo. Iniulat ng Deutsche Welle na ilang sundalong Ukranyano ang nagsasabing unti-unting pinipigil ng Russia ang mga linya ng supply na nagpapatibay sa depensa ng Pokrovsk. Napakahirap makakuha ng access sa mga posisyon. Isa o dalawa na lang ang rutang lupa at isa rito ay laging binobomba, ayon sa Ukranyanong piloto na nakausap ng outlet. Ayon sa France, 24 hirap ang Ukraine kontrolin ang Pokrovsk dahil hindi pa sila sanay sa unti-unting taktika ng paglusob. Ang dagdag na puwersa at pag-aangkop ay tutulong sa Ukraine na kontrahin ang paraan ng Russia sa pagpapadala ng maliliit na infantry squad sa Pokrovsk. Hindi pa rin tiyak kung sapat ang bilis ng pag-aangkop ng Ukraine para mapigilan ang pagbagsak ng lungsod. Isang tiyak na bagay, hindi kayang ipagtanggol ng drone lang ang Pokrovsk. Noong Nobyembre 5, sinabi ni Hus, isang drone squad commander sa Reuters, na mga sundalo sa lupa ang magpapasya sa kapalaran ng Pokrovsk. Kahit na mahalaga ang papel ng mga drone sa pagtatanggol ng lungsod, ang paa pa rin ng sundalo ang nagsisilbing palatandaan kung saan natin pinanghahawakan ang ating posisyon, hindi ang drone sa himpapawid. Malinaw ang mensahe niya.
Kailangan pa ng sundalo ng Ukraine sa Pokrovsk at may dumarating na dagdag na puwersa. May ilang analista na nagsasabing baka napaaga ang usapan sa pagbagsak ng Pokrovsk. Ayon iyan sa editor ng Independence World Affairs, Sam Kiley, kung bumagsak man ang lungsod, may hindi magagandang sorpresa pa ring nakaabang ang Ukraine para sa Russia. Handa na ang likod ng depensa ng Ukraine para sa pag-atras ng pangunahing puwersa. Libo-libong milya ng mga trintsera, harang, bitag para sa tangke, at mga maze ng tinik na alambre ang inilatag. Walang duda, ang mga lihim na minahan, mga bunker na iiwan para sa mga operasyon sa likod ng linya, at maingat na tinutok na target ay gagawing isa na namang madugong labanan ang susunod na yugto ng Russia sa gilingan ng karne ng silangang front ng Ukraine, isinusulat ni Kaylee. Sa ngayon, hindi pa napapalibutan ang Pokrovsk. Kung mangyari ito, plano ng Ukraine na agad umatras mula sa lungsod na ayon kay David Axe ay nagdulot ng mahigit 10,000 patay sa Russia. Ang mga sundalong makakaligtas ay di rin magtatagal sa tagumpay. Pipilitin ni Putin silang sumugod sa matinding depensa ng Ukraine sa likod ng linya ng Pokrovsk. Maaaring may bagong sandata ang Ukraine na magagamit nila sa laban kontra sa tangkang palibutan ng Russia ang Pokrovsk. Bagong drone ang ginagamit sa pag-atake sa malalayong likuran ng Russia at kasalukuyang nangangaso. Nawasak ng mga drone na ito ang isa sa elite drone unit ng Russia. Mapapanood mo ito sa aming video. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa updates sa Pokrovsk. Salamat sa panonood.